Sa gitna ng kagubatan, mahimbing na natutulog ang hari ng gubat, ang leon. Ngunit isang maliit na daga ang aksidenteng tumakbo sa kanyang katawan at nagising siya. Galit na galit ang leon, inangat ang kanyang malalakas na kuko, handang lapain ang daga. Nanginginig ang maliit na nilalang. "Patawarin mo ako, mahal na hari. Hindi ko sinasadya. Balang araw, makakabawi rin ako sa iyo." Tumawa ng malakas ang leon. "Ikaw? Isang munting daga? Paano mo ako ma... ako matutulungan?" Ngunit sa halip na kainin, pinakawalan niya ito. Makalipas ang ilang araw, nahulog ang leon sa bitag ng mga mangangaso. Nakaipit siya sa lambat at buong lakas na sumigaw, humihingi ng saklolo. Narinig ito ng daga. Dali-dali siyang lumapit, kinagat ang lubid, at unti-unting pinunit ang lambat hanggang sa tuluyang nakalaya ang leon. Nagpasalamat ang hari ng gubat. "Hindi ko inakala na isang maliit na daga ang makapagliligtas sa akin. Salamat, kaibigan." Ngumiti ang daga at sumagot, "Kahit maliit, may magagawa rin para sa iba."